Hello guys, kamusta? Guys, it's Jenevev Tabili Norman. Hindi ako mag-English guys. Kasi nag-aral naman ako sa Philippines talaga. A teacher. Yung major-major ko lang naman kasi is Filipino. Pero mag-i-English ako. Okay lang naman kasi yung husband ko. Hindi naman hindi naman siya hindi naman siya Americans pero marunong din naman siya mag-English. Yung yung English niya parang okay lang naman, hindi kasi Americans English. Yung parang lang maka-speak out. I don't know if she he is living in America for six years. I don't know his accent. Basta for for me, basta nakaintindihan na lang kami, yun na yun. Magulo kayo. <laughs> Magulo kami. Di ba guys, andito, andito ako sa forest. Ano, gumawa naman ako ng content, bahala na tong oras na to. Still, ganito talaga yung nature namin. Pang ano talaga ako guys, pang iskogin. Iskogin ba yung forest, lasang, I don't know. Something like that. Iba kasi yung sa asawa ko, iba sa akin. Mga natuklasan Jenevev. Oo, mga natuklasan ito sa amin kasi eh. Nagsimula ako dito magsalita-salita kasi ipinakita ko na naman sa inyo yung mga nangyayari sa buhay ko, yung mga achievements, iwan ko. Kung ano-ano na lang sa kadami ng mga nangyayari sa buhay natin, sa mga bagay-bagay, kung ano lang nasabi ko. Basta guys, ipakita ko sa iyo yung yung naramdaman ko, ipakita ko na lang yung background dito sa amin. Kasi nagka-change, change, change na. Mm-mm. Bahala na lang kayo. Kayo na mag-adjust. <laughs> Ito kasi yung ano, ako kasi si Jenevev Norman. I'm proud to share with you. Ito kasi yung pangatlong bahay namin pang guest. Na bugs nga, sabi ng asawa ko na hindi ko na talaga ikahihiya dahil magwapo naman talaga yan. Kayo lang, lang naman dyan, hindi gwapo yung napangasawa ninyo, kaya kayo galit sa akin. Pero yung akin talaga, pang Hollywood actor talaga yung beauty niya. Kasi yun naman talaga ang wish ko kay God. Binigyan naman ni God. Nag-greet na daw, da daw siya ngayon sa bahay niyang out of five is one. Bakit Jenevev? Nabags kasi. Parang naramdaman ko talaga there is. Kasi nangati-ngati na yung in- entire body ko. Parang iba yung maramdaman mo because of that bugs. Parang may papansin ka naman talaga. Parang kati-kati talaga. Nangati-ngati na talaga ako. Hindi naman ganyan sa malaking bahay namin. Itong maliit namin na bugs siya guys. Bugs. Yung nama- nangagat siya. Tapos parang ang kati-kati talaga. Kung ano-ano na lang kasi ang nasabi ko. Basta I'm talking about myself, of who I am, yung bahay, yung asawa, kung ano-ano na lang. Basta ako si Jenevev Norman, yung bike niya, yung nature, yung sa labas. Shuffle na to guys. <laughs> Shufflein ko na. Kung ano-ano na lang nasabi ko. Marami kasi eh, sinapol ko na yun. Noon kasi yan guys, All I can say to myself, I'm, I'm lucky to my husband. Yun na lang yun. Sabihin na lang natin na maraming nangyayari between us. Pero maswerte pa rin ako sa kanya. Y- yun lang ang na- ma- masabi ko. Eh, magsalita ka naman dyan, parang napakalaki mo. Hindi nga, pero for me, I'm grateful. Hindi naman ibig sabihin na kung napahamak ka dyan, hindi ka na lang humiwalay, nasampal ka na, hindi ka na grateful. Grateful pa rin ako sa mga nangyayari sa buhay ko, guys, kahit walang-wala na. Pero may mga bahay pa naman kaming natira. Look at that. Wide naman yung ano namin. Sa amin to, guys. Kaya kahit anong sabihin nyo sa akin, masaya pa rin ako. Ako pa rin ito. I'm proud to see. Hindi pa rin ako natibag no matter what. Sa mga inggit nila, sa mga galit nila sa akin, wala naman akong kinalaman dyan. I'm not a perfect person here. But, may naman tayong mga pagkukulang, weaknesses. But, all I can say to you is I'm still standing. I'm still happy no matter what. Why? Because I choose to be happy, no? Bahala na yung oras sa akin. One hour na talaga ito. Iwan ko na lang. Ito kasi yung sa gitna, yung malaking bahay. Na-miss ko tuloy kasi dito na lang kami sa, dito na lang ako nag-stay. At the same time, nagmuni-muni. Kasi doon kasi ako nagkatira. Doon, yung sa pinaka doon, una. Doon kasi ako nag ten years. Doon ako, marami akong iniisip. Doon, oh. ten years ako doon. Para akong na-stagnant na, na ano, sa bahay na yan. Na hindi ko maintindihan ang naramdaman ko. Tas dito, ten years doon, doon. Pinaka doon. Itong sa gitna, para namang three years pa ako dyan. Kasi, the simplest lang naman ako eh. Dito, hindi pa nag, hindi pa siya naging year. Pero doon talaga kasi sa bahay na yun, I told you, we have three houses. Sinungaling ba ako, guys? Parang, kung sa kadami-dami namang taong nabuhay sa mundong ibabaw, isa na siguro akong hindi nagsisinungaling. Ma, uh, malimit lang akong magsinungaling, guys. Almost I can see is real. Maganda yung mga bahay namin, guys, no? Doon kasi ako nag ten years doon. Marami akong naisip, marami akong adjustment. Oh. Yan. May, may nagrenta dyan. Pero sabi ng asawa ko, lumabas ka na dahil wala na sila dyan. Hindi nga natapos-tapos. Tingnan nyo yung sa doon, oh, parang empty naman. Ito yung pangatlo. Marami akong masabi sa sarili ko, guys. At least, I'm telling my truth. E kayo dyan. Ito, oh. Ito, stone para sa designing for rich. Kayo dyan, nagsalita na ba kayo ng totoo? Para namang nagsalita lang kayong hindi totoo. You are covering yours. Pwede na lang sa nagsalita ng totoo dyan. Matagal na kasi ako dito.
Ako kasi yung asawa. Kaya kung anong achievements ng napangasawa ko, kasali na talaga ako doon. Kasi doon siya nag, ano, nag, nag-create ng buhay niya for me. Kasi nag-asawa na siya eh. Kung ano-ano na lang nasabi ko, basta kung ano-ano na lang talaga, yun na yun. Makinig kayo sa hindi, ewan ko. Basta ito talaga yung bahay namin. Hindi pa siya natapos, maglagay pa siya ng swimming pool dyan. Mayaman yung asawa ko, huwag kayo mag-alala. Hindi lang ako boastful. Kasi parang nakakairita kasi every details of yourself sasabihin mo. Wag na. Nakakairita ka na, Jenevev. Oo na, may bahay na kayo. Eh, ano ngayon? Wala. Sinabi ko na naman ito sa inyo. Baka nakalimutan nyo. Na ako pala si Jenevev, Pilipina, Tabili, Norrman, na parang binaya, biniyayaan ni God ng ganito, ganito. Di ba hindi naman lahat magkaganito? Hindi naman lahat may bahay. Pero take note, binigay talaga ito ni God sa akin at sa yung at saka yung gwapong asawa ko. Inggit-inggit naman pala kayo dyan. Kaya pala naiinggit kayo. Because of my achievements, of his achievements sa narating namin. Mag, uh, magdasal kayo, magbanat kayo ng buto, hardworking to prosper yourself. Huwag kasi kayong manggaya, to copy, to steal. Hindi kasi, hindi kasi kayo papayagan ni God ng ganun. Kaya ito na lang masabi ko sa inyo. As what I told you, hindi ako sinungaling. We have three houses. Dito ako sa Sweden. Sa Lasang kami nakatira. Sa Skogen, sa forest, whatsoever. Yun lang ang masabi ko again and again and again. And again and again and again. Thank you sa mga nakikinig. Thank you. Bye.